Guys, ayan. Magte ten o'clock na po. Tapos may gagawin na naman ako. Ang dami pa naman ito guys. Tingnan niyo po yung rubian, yung shrimp po.
Ayan na nga guys, ito yung i-share ko sa inyo. Gabing-gabi na po at ito yung dumating. Alam niyo, tinupak talaga ako nito guys. Sino, sino bang hindi tutupakin eh? Ang dami nito, tapos tatanggalan mo ng ulo. Tapos nung una ko pang inano, nakalimutan ko talaga sa, hindi ko naisip na tatanggalan ko pa talaga siya ng ulo. Kasi dati, tinanggalan ko siya ng ulo pero wala na kasi siyang masyadong dumi. Wala siya yung ano niya, yung ano yun? Yung parang, basta yung nasa may tiyan. Tapos yung may mga mahaba-haba yung nasa ulo-ulo niya. Hindi ko alam kung ano yan, basta yun. Akala ko yun lang ang tatanggalin kasi nakalimutan ko po. Tapos yun pala, naalala ko mga ilang balot na yung nabalot ko. Mga forty pieces kasi yung laman sa isang balot. So, mga tatlong balot na yung nagawa ko. Inulit ko na naman kasi tatanggalan pala siya ng ulo. Kasi naalala ko, sabi ko, pag magluto ako nito, wala namang ulo. Kasi hindi sila sanay kapag may ulo pa yung pasayan. Kailangan talaga malinis. Ayaw nila yung may ulo. Yun, kung sa atin sa Pinas, kumakain naman tayo. Nagluluto naman tayo. Mas gusto nga nila na may ulo kasi, 'di ba, kasali yun sa ano kapag nagbi-, binibili natin, kasali naman yun sa timbang. Sayang naman, 'di ba? At isa pa, masarap din yun banda sa may ulo kapag ano, kapag nasali siya kasi lalasa talaga yung shrimp. Rubian po ang pangalan dito. So ayan po yung rubian dito sa Arabic. Tinatawag nilang rubian yung pasayan. So ayan, nagbibilang ako. Ay nako. Tapos ang dami-dami ko pang aanuhin. Kasi kailangan talaga forty pieces yung bibilangin ko guys. Sa isang balot. Kailangan sa isang balot forty pieces. Bahala na magsobra. Yung iba dyan, sinusobrahan ko talaga. Ginawa akong forty plus, ganun. Kasi minsan nasisira kasi pag nag-ano ako. May ginagawa kasi akong yung tinatanggalan ko siya ng ano sa may tiyan. Binubutasan ko siya tapos nilalagyan ko po siya ng Yung sa may tiyan po, hinihiwa ko siya tapos nilalagyan ko siya ng coriander. Coriander leaves. So, ganun po. Masarap po kasi yun. Yun ang paborito nila dito. Kaya lang, sa sobrang liit naman ng, ano, ng shrimp, ang hirap po talagang mag, ano, maghiwa sa tiyan banda. Kasi sobrang liit ng, ano, shrimp. Mas gusto ko po talaga yung malaki. Kaya nag-aano ako ng malaki-laki pa siya kasi yun po yung lulutuin ko para sa yung may coriander. Pero kapag naubos na naman, yung maliliit naman ang gagawin ko. Kaya napakahirap po talaga. Kasi oh, tingnan nyo, sobrang liit po ng pasaya na yan. Akala mo naman, no. Tapos yan, nagtanga-tangahan pa ako. Nakalimutan ko talaga tanggalan yung ulo. Pero makikita nyo po mamaya yung gagawin ko. Parang hindi ko na siya masyadong binibidyo. Kasi po, nabi, nagseryoso na ako. Kasi kapag nasa harap ko yung camera ay nako, matatagalan na naman ako. So ayan, ganyan lang po yung ginagawa ko guys. Wala po akong iwang gagawin. Nasa ano lang talaga ako. Nakafocus lang ako sa ginagawa kong gan, ano. Yan, isa-isahin ko pa siya. Makikita nyo mamaya kung ilang piraso to at ilang balot to. Ilang piraso yung ginaganyan ko sa ten o'clock ako nagsimula. At anong oras kaya ako matatapos, diba? Ang hirap kaya dito guys kasi minsan kapag mura lang yung rubyan, yung pasayan, napakahirap kasi mag-isa lang ako. Yung kasama ko kasi natulog na. Maaga kasi yun natutulog kasi may pasok yung mga bata. Pero pag akyat ko, hindi pa yun matutulog. Hindi pa yun tulog. <laughs> Pinapaakyat lang siya ng maaga. Pero ako, pare-pareho lang naman kami. Gumigising din naman ako ng maaga. Kaya lang, hindi naman natin ano, hawak yung buhay ng isang tao. Charot. Hindi kasi, iba-iba kasi. Hindi naman ako kat ako kasi kapag may yung kasama ko na sa ano pa, nagtatrabaho, syempre tutulungan ko. Eh magkaiba naman kami ng ugali. So ayan, hindi na po talaga ako nagtatawag. Ayaw ko na po kasi mag-utos. Kapag kaya ko naman po ay gumagawa lang ako ng sarili ko. Ganun po talaga ako. Ayaw ko na pong marami pang ano, ayaw ko yung machismis ako dito na ganun ako sa kasama ko. Kasi magkaiba po kami ng ugali.
So, ayan. Yun lang po, sinishare ko lang sa inyo yung sitwasyon ko dito. At ganoon po talaga ako. Ayaw ko pong maki, ano, sa kasama ko. Kung kayang-kaya ko pa naman, ay, ayan po, um, di ba? Natanggalan ko na yan talaga ng ulo. Tanggalan ko pala. Ayan, meron pang naiwan. Yan pa po yung naiwan. Mga eleven o'clock na to, siguro, na time. Tapos, yun, in one hour, nakaano din ako. Tapos, malapit-lapit na din. Matatapos na din ako. Baka mga twelve o'clock matatapos na. Diba? Binilisan ko talaga. Ganun ako dito, guys. Kapag ako lang mag-isa, ay nagbibilis-bilis na lang ako. Mas gusto ko din talagang magtrabaho mag-isa. Kasi kapag may manggugulo, ay hindi ko na maisip. Ako pa ang magbabalot niyan. Magbibilang pa ako ng forty pieces sa isang balot. Ayan, ginawa ko na. May twenty-six na balot na sobrang liit at may anim na malaki-laki. So, thirty-two lahat po yan. Diba? Marami-rami din naman. Pero okay lang. Kayang-kaya ko namang magtrabaho mag-isa, guys. So, natapos ko din naman. Titingnan natin kung anong oras ako natapos. At ilalagay natin ito sa freezer. So, madali lang naman kapag ano, kayanin na lang natin mag-isa. So, ayan. Diyan lang ako nakafocus kasi nagbibilang po talaga ako dyan. So, salamat po sa inyong panonood at ilalagay na natin ito sa freezer. At sa susunod na naman. Thank you for watching. Mag-ingat po kayo lagi, guys. At huwag pong kalimutang magdasal.
So, ayan, nilagay ko na sa freezer. So, thank you for watching again. Bye guys and God bless. Ayan, magta twelve o'clock na akong natapos guys. Okay lang yan.